Ni Papa lang. Ang hirap maglagay lang tubig. Ay, si Papa, oh. Natali niya na ay, guys. Natali niya na ay. Ay, gusto po.
So yun, what's up mga kabsat? For today's video guys, ay nandito naman kami sa dating binabalik-balikan na na pinag-anuhan ko ng tubig. Pero this time guys, kasama ko na yung baby ko. Ito siya oh. Oh, hi ka na nak.
Hi! Ginagawa namin yung kwan namin, yung tubig namin.
Oh, ginagawa namin yung tubig namin guys. Ito kasi lipat ko galing doon. Kumuha ko ng PVC na kwan, yung matigas. Inakyat ko na dito sa taas. Yun. Para kahit padaganan ng bato yan, eh, matigas siya. Tapos dinagdagan namin ng tabak dito. Oh. Oh, tama na, tama na.
Okay na.
Papunta na kami sa baba guys. Samahan nyo kami. Oh. Oh, kakargahin ko na naman yung baby kong surot-surot.
Cellphone, cellphone.
Bye. Sulping-sulping. Oy.
Pasas, guys. Sapan kami.
Punta na kami. Sabi mo. Mahirap yung daan namin guys. Kaya daan-daan kami.
Papa, ay, guys.
Ito yung pinagdaanan namin oh.
Kasi,
Ay, ang hirap kasi kwan, sumama tong baby ko.
ang hirap.
Ay, ang hirap.
Ay, oo, baba na yung paa ko. Up, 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 up.
Yeah.
Ay, ay, hindi tao mabalutan.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ma'am, apa, ay.
Yeah.
Nakakatakot naman dito sa pangbabaan natin.
Kaya nga. Wala kasing ibang daan guys. Ah.
Sira na itong pinuntahan namin dati, ay guys.
Yan. Doon na kami sa baba guys. Sobrang linaw pala ng tubig dito guys. Oh, halos wala ng ulan. Malinaw. Tapos malamig pa na maligo. Tapos sarap din magpicnic dito. Ay, wala namang tubig. Oh. Sandali, sandali. Alugin natin. Kailangan natin alugin to kasi konti lang. Ayan.
Yun. Yun, lumakas na. Yan na. Yun. Lakas na guys. Yan.
As guys. Ako nga pa, mag-video sa'yo. Video ako sa'yo.
Dahan-dahan lang. Yan. Maraming bumara.
Ayun, ginagawa ni Papa. Tapos ito ang kamay ko.
Uy, malakas to.
Tapos ito ay guys.
Ah.
Pa!
Ah.
Pagkatapos lang ito lang charge.
Ah. So guys, ilagay na natin. Dugtong na natin.
Hello ay guys. Papunta na kayo sa bahay.
Yan.
Ayun si Papa. Hey guys, babakbit-picture. Picture. Yan eh.
Dali, mahirap. Mahirap ilagay.
Ayan eh. Karigatan ni Papa. Wag. Pagsarati danom. Bye. Ni Papa lang. Ang hirap maglagay lang tubig. Ay si Papa oh. Natali niya na ay guys. Natali niya na ay. Ay gusto po. Nastas guys. Si Papa. Pangit. Akas guys.
Yun, ilagay na. O, tara na, tara na.
Pa.
Ah, videoan mo ako. Ay. Ayan guys.
Hindi mo naman ako batin.
So guys, nilagay ko na yung pan, yung unang dugtungan.
Papa.
Karga na naman. Ay. <laughs> Doon kami sa kabila guys, sa isang pinutulan ko kanina. Dugtong ko na naman ulit.
Wow, hindi na kami
Yan na. Oh.
Hilain mo na naman pa.
Malakas siya, oh, malakas na. Oh, baba ka muna na. Aha.
Maghugas na ako pa.
Malakas. Oh, magbagas ka muna. Kasi pakita ko sa kanila dito. Oh. Tingnan mo guys, oh. Ang gandang maligo dito. Oh. Oh. Ay, tsinelas ko. Ah.
Oh. Oh, ang ganda. Tapos ang linaw ng tubig. Oh. Dugtong na, dugtong na. Yan guys, update ko kayo mamaya ulit. Dugtong ko lang ulit to. Oh. Then guys, pauwi na kami. Buhat-buhat ito. Oh. <laughs> Doble pagod. Yun guys, bali may isang dugtungan pa kami dyan na kwan. Na idudugtong. Tinanggal ko kanina. Ito na pala kami sa ano, sa gubat.
Sa gubat.
<laughs> Daming mga tanim dito. Saging, tapos mga gimelina, mga kahoy. Oh.
Ma'am, bili tayo ng magaganyan na saging pala. One, alagain natin.
Oh. Favorite niya kasi yung kwan guys, yung saging. Mga hinog na saging. Paborito niya. Ano paborito mo?
Saging.
Oh. Pagka pumupunta kami ng bayan, na lagi, lagi kaming bumibili ng saging niya. Ayan, ito yung huling dugtungan. Oh. Malakas na siya. Oh, ginawan ko siya ng torotot niya. Oh.
Torotot.
<laughs> Huwag mo masyadong lapit na ka. Hindi nila makikita yan.
Tinuturot. Pinupunta ko dyan sa kangiwat mo. Torotot si Papa.
Tara na.
Nagtuturot pa.
Oh, yan guys, punta na kami. Maglalakad na yung baby ko. Oh. Kasi pagod na si Papa. Oh.
Tayo ko na.
Bakit tayo muna? Tinapon na niya guys. Oh. Medyo lilim na dito. Kasi maraming mga punong kahoy. Oh.
Naputol na mga madaming kahoy.
Mga Gmelina ang maraming kahoy dito guys. Melina. Yan yung paper tree.
Abili, kwan na tayo, magmulang na tayo lang hasing kwan, saging ikwan. Bumili tayo ng saging ikwan. Imula natin para magbunga.
Oo.
Tapos lagyan natin ng tubig para magbunga pa.
Okay, sige, magtatanim tayo. Saging. Para hindi na tayo bumibili. Hi ka na nga, Rod.
Ay, magtatanim kami ng saging.
Dito sa banda rito guys, medyo mainit na kasi ano, nag-harvest sila ng mga kwan dito noon, ng mga melina. Pinutol nila. Pero may permit naman sila. Kaya dito wala nang kwan, konti na lang yung mga kwan, kahoy. Tapos dito sa banda rito,
Hi guys, andito na kami.
tinaniman
Malapit na kami sa bahay.
na nila ng kwan, mais.
Wala, pwedeng kainin. Ay guys,
Tapos mga kwan na dito, puno ng mangga. Oh, malalaking puno ng mangga guys. Halos dikit-dikit.
malapit na tayo sa bahay.
Magbabalasing pa tayo ng isang hanging bridge. Ay, hanging bridge pala. Dadaanan pa namin yung hanging bridge guys.